Ano bang mapapayo mo sa mga kabataan?
Lagi po kayo mag-pray tsaka po ano, tulungan niyo po yung magulang niyo po. Kahit po maglinis na lang po kayo ng bahay, matutuwa po yung magulang niyo po nun. Tsaka po huwag niyo po kalimutan mag-aral.
Hi, Neneng C.
Hello po.
Pwede ba umorder ng overload sweet corn?
Opo.
Magkano dyan?
70 po.
70 ang isang order. Sugar. Shredded cheese. Thank you. Overload sweet corn ni Neneng C dito sa Divisoria. Mabibili mo lang to for only 70 pesos. Grabe, tignan nyo kung gaano ka-overload. Oh, napakaraming cheese. May melted cheese, may cheddar cheese, at may powder cheese pa. Tapos meron pa yung margarine. Tikman na natin. Sarap. Sarap ah. May sabaw pa siya. Wow. Sarap nito. Perfect pang merienda, perfect pang midnight snack. Anong oras kayo nagbebenta dito?
3 po nag-ayos na po dito. Mga 5 po, tapos na po dito.
Sarap. Manamis-namis na maalat-alat. Masarap nito.
Punta po kayo dito sa may Juan Luna Recto, sa Divisoria po. At kumain na kayo ng sweet corn.
Meron ka rin ibang paninda, di ba?
Opo, meron po. Meron po akong fries, meron po akong siopaw. Meron din akong mga fruits, fresh fruits.
Yun.
Ganda-ganda ni Mami.
Ay, thank you po, ma'am.
Meron po akong fries, meron po akong siopaw. Meron din akong mga fruits, fresh fruits.
Yun.